Ang rebellion nagsimula mismo sa mga ordained ministers. Sino ang nagtatag ng Protestante? Is Martin Luther. Ordained minister yan. Sino ang nagturo na si Kristo tao at hindi Diyos? Si Arius. Kaya lumitaw ang Arianism, ordained minister yan. Sino ang nagturo na si Santa Maria ay hindi ina ng Diyos, ina ng tao? Si Nestorius, ordained minister yan. Sa SSPX, ordained minister yan. Sa Orthodox, ordained minister yan. Sa grupo ng Iglesia Filipina Independiente, ordained minister yan. Bakit? Sa spiritual warfare din natin makalimutan. Kahit nga si Satanas ay anghel noon. Si Judas ay apostol o obispo noon. Si Martin Luther ay monk noon. Kaya kahit ano ang posisyon mo, basta walang obedience sa official na teaching ng simbahan, nanganganib ka.